Usap-usapan ngayon sa showbiz at social media ang naging reaksyon ng anak ni Paulo Avelino, si Aki, sa kasal ng kanyang ama kay Kim Chiu. Maraming nagtataka kung ano ang naramdaman ng batang si Aki sa pagtanggap ng bagong miyembro ng kanilang pamilya. Sa kabila ng pagiging pribado ni Paulo pagdating sa kanyang personal na buhay, hindi siya nag-atubiling ibahagi ang reaksyon ng kanyang anak na ikinatuwa ng maraming tagahanga. Ayon sa mga malalapit na kaibigan ni Paulo, naging very supportive at excited si Aki sa bagong kabanata sa buhay ng kanyang ama. Matatandaang si Aki ay anak ni Paulo sa kanyang dating karelasyon, si L J Reyes. Ngunit sa kabila nito, tila naging maayos ang pagsasama ni Kim at Aki. Masayang masaya si Aki nang malaman niyang magpapakasal na si daddy niya kay Tita Kim, kwento ng isang kaibigan ng pamilya. Hindi lang siya excited, kundi talagang gusto niyang maging bahagi ng bawat detalye ng kasal. Sa kanilang intimate wedding ceremony, si Aki ay naging isa sa mga special ring bearers, isang papel na buong puso niyang ginampanan. Kitang-kita sa mga litrato at videos na ibinahagi sa social media ang saya sa mukha ni Aki habang naglalakad sa aisle, suot ang kanyang specially tailored suit na pinili pa mismo ni Kim. Isang viral video ang nagpakita kay Aki na masayang sumisigaw ng, "Congratulations, Daddy and Tita Kim." Habang binabato ang mga petals sa bagong kasal, na naging dahilan upang ang mga bisita ay mapangiti at mapaluha sa saya. Sa isang panayam, ibinahagi ni Paulo na bago pa man ang araw ng kasal, naging aktibong bahagi na ng preparasyon si Aki. He was very hands-on and even gave his own suggestions for the wedding, ani Paulo. Aki even helped Kim choose the flowers and the cake design. He really wanted to be involved and make sure everything was perfect for the big day.
Dagdag pa ni Paulo, may mga pagkakataong si Aki mismo ang nagbibigay ng mga mungkahi sa mga bagay na kanyang gustong makita sa kasal, mula sa mga dekorasyon hanggang sa kung anong kanta ang dapat tugtugin sa reception. Nagbahagi rin si Kim ng kanyang mga saloobin tungkol sa magandang relasyon nila ni Aki. He's such a sweet and loving boy. We've built a strong bond over time, and I'm so grateful for that. I want him to feel that he's not just gaining a stepmom, but also a friend and a confidant, ani Kim. Maraming tagahanga ang natuwa sa closeness nina Kim at Aki, na madalas makikita sa mga social media posts ni Kim, kung saan makikita sila na nagbabonding sa iba't ibang aktibidad tulad ng pagluluto, pag-travel, at paglahok sa mga outdoor activities. Isa sa mga pinaka-touching na bahagi ng kasal ay ang speech na ibinigay ni Aki para sa kanyang ama at kay Kim. He gave a short but heartfelt message, saying how happy he is for us and how he looks forward to having more fun times together as a family, pagbabahagi ni Paulo. It was a very emotional moment for everyone. You could really feel the love in his words. Ayon sa mga nakasaksi, si Aki ay medyo nahihiya pa noong unang ngunit habang sinasabi niya ang kanyang mensahe, nagbigay ito ng napakalaking impact sa lahat ng naroroon. Marami ang napaluha at nagbigay ng standing ovation pagkatapos ng kanyang speech. Hindi rin pinalampas ng mga netizens ang pagkakataong magbigay ng kanilang suporta at pagmamahal sa bagong pamilya. Maraming nagkomento ng kanilang paghanga kay Aki sa kanyang maturity at pagmamahal sa kanyang ama at sa bagong miyembro ng kanilang pamilya. Ang hashtag na hashtag Aki Approves ay agad na nagtrending sa social media, na nagpapakita ng pagsang-ayon at suporta ng mga netizens sa bagong yugto ng buhay nina Paulo at Kim. Samantala, ibinahagi ni L J Reyes, ina ni Aki, na masaya siya sa suporta at pagmamahal na ipinapakita ni Aki kay Kim at Paulo. Aki is a very loving child. He understands the value of family and has always been supportive of his dad.
I'm glad to see him happy and embracing this new chapter in their lives, ani L J sa isang panayam. Dagdag pa niya, ipinagmamalaki n.